What's up guys? Isa na naman panibagong hamon ang haharapin natin ngayong araw. Katatapos lang ng bagyong Uwan at yan nga ang iniwan. Pero okay lang yan, tuloy ang buhay. Kaysa naman masalanta tayo ng bagyo. At ang pinakamaganda ay buhay pa rin tayo. Di tayo pinabayaan ni Lord. Ang nakikita nyo ngayon ay sitwasyon dito sa Landayan, San Pedro. Wala na tayong magagawa, level na yan sa dagat. Kaya kung may magsasabi dyan na pasipsip nyo, kayo na lang sumipsip. <laughs> Paldo na naman ang gobyerno. Paldo! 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 <laughs> Medyo malalim na nga pala ang tubig dito sa part na to. At sa hindi inaasahang pangyayari, nakita ko si
Mar! Baka talaga!
<laughs> At dahil malalim sa gitna ng main road, sumorkat na nga kami sa sprocket. Buti na lang ay marunong makisama yung mga tao dito. Dahil naka-open yung gate nila. Sa part na kasi na to ay mababaw na. Sa phase four ng Supper Way. Supper Way? Real Suffer. Dati talaga ang tawag namin dito ay Supper Way. Kasi bulol pa kami nun. <laughs> Hanggang sa binaha, ayun, Supper na yung mga taga Fairway. Sa part na to, tuyong-tuyo na yung kalsada. Kaya mapalad sila dahil dito sila nakakuha sa phase four na to. Kasi kung phase one, phase two, eh talagang lubog sa baha. Mababaw lang naman, gatahe. Sa mga hindi nakakaalam, yung ibang gate dito ay sarado. Mamimili ka lang talaga ng bukas. Andito si Chris, nanghingi ng chichirya. <laughs> Medyo malapit na kami sa bahay namin. Konting tumbling pa, malapit na. Malapit na talaga. Malapit na malapit na. Tanaw ko na yung lapit. Sobrang lapit na talaga. Ano ba yan? Ang layo naman. Cut na natin to. Doon na tayo sa may amin. At di nagtagal, nandito na nga kami. Baha din pala yung kalsada namin. Dati hindi yan binabaha. Gusto mo malaman kung bakit binabaha? P M mo ko, may sasabihin ako sa'yo. <laughs> What's up guys? Yan. Day thirteen. Na sa paggawa ng... Kung bombahin, hindi naman ano yan eh. Day thirteen sa paggawa ng aming simpleng bahay. Ano to? Ba't ganito to? Ay! Nilipad oh. Kawawa naman. Yan, thank you Lord. Safe kami. Safe tayo. Hanggang ngayon napapanood mo pa to. <laughs> Ibig sabihin safe. Yan. Continue tayo sa paggawa ng aming simpleng bahay. Hala! Buti na lang tinanggal ko yung gamit ko dito. Okay? Yan, magbubuhin ko na tong hagdan tapos si Chris ay magkakat naman ng bakal. Ready ka na ba, Chris? Ready ka na? Ready ka na? Let's go! Motivational background music, pasok!
Alin? Ha? Huwag ka tutungtong sa gilid. Sa gitna ka lang muna kasi. Yan. Okay. <laughs> Ba't kumakapit ka kasi? Ba't kumakapit ka? Takot takot eh. Sa taas naman mahuhulog. Ah, sa baba naman mahuhulog. Hindi naman sa taas. Wala pa kasing kahoy. Hmm. Wala naman tumutunog eh. Hmm. Ah, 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 ay! Ano? Okay na. Okay na hagdan niya. Yes! Geng geng! Ng gabi. <laughs> Inabot na naman tayo ng gabi, Chris. Batiin na si Desiree ng happy birthday. Happy birthday! <laughs> Ayan, tapos na yung hagdan. Oro Mata Plata. Ayan. Sa eight nagtapos ang ano, baitang. Ayan, ganyan, no. Oro Plata Mata. Tama ba? Oro Plata Mata. Ayan, at pinipintura na nga ni Chris. Ayun pa, Chris, oh, sa sulok. Ayun, oh. Ayun, oh, yan. Ayan, at nakakaakyat na nga si Chris dyan sa taas kanina. At ako. <laughs> At ayun na. Uwi na kami. Wala na akong makita. <laughs> Ang sakit sa mata ng welding. Chris, yung bala ha. Bala ng welding ha. Ayan, mahal. Pinipilit ko talagang ano, gusto ko talaga matapos to para makalipat na tayo. Dahil baha dyan sa atin. <laughs> Ayan, hanggang dito na lang yung video. Salamat sa mga nanood. Salamat sa mga sumusubaybay. <clears throat> Please follow, like, and share. Hanggang dito na lang. God bless. Peace out. Sheesh!